Ayan mga kalakbay, nandito tayo ngayon sa may uh, Tia Bells Restaurant, Pansit Malabon and Pichi Pichi. Tara, pumasok tayo. Ito yung area ng Tia Bells, A Taste of Home since twenty twelve. Ayan o, mga antiques ang makikita dito. Ayan. Tara, pasukin natin yung loob. Tinda nila ng mga pagkain dito. Ayan, so ito siya. Ayan, itong Sukang Laguna at Patis. Ayan. Ganda ng mga klase ng mga old windows. Punta tayo dito sa kabila. Ang Tia Bells pala ay uh, founded noong uh, twenty twelve. Ito yung mga artworks dito na makikita. Ayan. Ito yung ganda yung klase ng mga sombrero. Ayan. Ito. Ganda ng mga table mat. Pagka-arrange ng table. Napakaganda. Meron ding mga artworks dito tulad ng nagluluto or nagsasaing. Ayan, meron ding napaka probinsya nung unang panahon. Ayan, so naikot na natin itong uh, restaurant ng Tia Bells. Ayan, please like and subscribe, and uh, see you again in the next vlog.